Makakatae kaya ako ng tama? Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
I-end mo na, tapos mo na.
Nakita nyo? Tignan mo nga!
Viral ngayon ang video ng Kapuso actress na si Herlene Budol kung saan sinasabing nag-hello ang kanyang private part. Kuha ang naturang video nang mag-Instagram Live ang dalaga kahapon Lunes ng madaling araw, April eight. Makikita sa naturang video si Herlene habang kumakain na biglang tumayo para sana magpunta sa C R. Kasunod nito ay maririnig sa background ang tawanan ng kanyang mga kasama. Tila may nasilip nga sa harapan ng Kapuso Beauty Queen na nakasuot ng high-cut black panty nang tumayo siya mula sa kinauupuan. Agad na bumalik si Herlene sa upuan at kitang-kita nga ang pag-aalala sa mukha niya kung may nakita ba sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Tingnan mo nga, nakita ba ang tanong ng aktres sa mga kasamahan sabay tingin sa bahagi ng kanyang private part. Nakita ba, guys, tanong uli niya sa mga netizens na nakatutok sa I G page niya. Dahil dito, nagdesisyon si Herlene na tapusin na ang pagla-live. May ilang I G users ang nakapag-screenshot ng mga naging eksena ni Herlene kaya mabilis itong kumalat sa social media. Reaksyon ng ilan niyang supporters, buti na lang daw at may suot na manipis na underwear si Herlene, kaya hindi nakita ng bonggang-bongga ang kanyang flower. May mga nabasa naman kaming comments na nagsabing baka raw sinadya ni Herlene na masilipan para makapag-ingay at mapag-usapan na naman. Isang netizen din ang nagkomento na baka raw sinusunod lang ng aktres ang panawagan ni Iloilo Representative Janet Guarin sa mga kababaihan na huwag nang magpanty kapag nasa bahay lang para makaiwas sa sakit at impeksyon dala ng matinding init ng panahon. Tinukso rin siya ng ilang I G users at tinawag na Hello Kitty na may connect sa naging issue nila noon ng Kapuso actor na si Rob Gomez tungkol sa Kain Kifi. Narito pa ang mga komento at reaksyon ng mga netizens. Sinadya niya para mapag-usapan. Kasi parang natahimik na siya, medyo nawala na ang sikat ng araw. Sa showbiz lahat gagawin mapag-usapan lang. Napanood ko nga yan, medyo madilim kasi biglang tayo niya, nalimutan niya atang naka-live siya, baka naman panty niya lang yun, imposibleng wala siyang suot, may kasama siyang boy dun. Sinadya niya yon para mapag-usapan, sino ba naman ang matinong babae na walang panty tapos may kasama pa siya? Hayes gagawin ang lahat para sa views.